Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Fury Moto and welcome back po sa ating channel. Ngayong araw po ay magpapalit tayo ng throttle cable ng ating Fury 125. Ito po yung nabili ko, GRS brand. Pero bago po natin mabaklas yung dating stock natin na throttle cable, pinaklas ko po muna yung side cover para matanggal ko po yung throttle cable sa may carb. Ito, yung pinakadulo po ng ating throttle cable. Tapos, pinaklas ko din po yung side mirror, itong handle switch, saka itong front brake. Tapos, meron po ako nito. Stopper nito para hindi mahugot. Tanggal ko rin po yan. Yan. Ito po nakalagay yung ating throttle cable. Ngayon, ibabalik ko na po siya. Lalagay na po natin yung bago. Ito na po yung <clears throat> finished product. Hindi ko na na-videohan yung ginagawa natin. Bali, ito na po yung bagong throttle cable. Hindi ko po siya pinadaan sa loob kasi may clip po siya para dito sa 24mm na carb. Sabi ko na po yan nung in-install ko po yung 24mm na carb natin.
Same lang po yung ginawa natin. Plug and play po yung stock throttle cable natin. Ito po yung pinalitan natin. Hindi na po kasi bumabalik kasi ano, ayan, may bali na siya. Ayan. Ayan. Kaya pag trinatal ko, hindi na siya bumabalik. Kaya pinalitan po natin. Yun po yung dahilan. Ngayon na-finalize na po natin. Diyan, yan na po yan. Naibalik ko na rin po yung side mirror natin. Tsaka yung front brake natin. Tsaka yung switch natin. Ito po siya. Gumagalaw po nga pala itong handle switch ko. Kasi na-lost thread ko yung tornilyo dito. Ayusin ko pa po yan. Medyo gabi na po kasi at papasok na ako. Kaya hindi ko na naayos yan. Yan, magalaw po siya. Dapat mahigpit po yan. Ngayon, gagawan ko na ng paraan yan para hindi gumalaw. Ito na po yung ating teka. Sumasabit po siya dito. Adjust ko pa po to. Kasi, yan, sumasabit siya. Kaya hindi siya bumabalik. Tapos, adjust ko pa po dito sa baba. Dito. Kasi may play po siya. Ayan. Kung mapapansin nyo, ayan, may play po siya malaki. So, adjust po natin dito. Dito po tayo mag-adjust para mawala yung play. Ayan, medyo malaki pa. Sa baba, hindi na po kasi ma-adjust doon. Nakasagad na po yun doon sa dito. Nakasagad na po dito. Kaya hindi na po ma-adjust to. So, dito po tayo mag-adjust sa taas. Sa stock carb, ayos po yan na. Sa akin po kasi, tulad ng sinabi ko, naka 24 mm po. Kaya ganyan po, medyo konti na lang yung play. Tapos to, sasagad natin. Ito, luluwagan ko pa para maganda na yung play ng ating throttle cable. Diyan na siya mag-stack up. Testing po natin.
Ito, gumagalaw kasi. Higpitan pa natin to. Kaya hindi bumabalik. Pero so far, mas maganda na. Mas maganda po siyang, magaan na po siyang throttle. Kasi wala nang bali yung cable. Hindi katulad nung pinalitan natin na may bali siya. Check ko muna kung paano ko magagawa ng paraan to. Para hindi gumalaw-galaw. Baka zip tie ko muna dito. Ayan. Mukhang mapapabili ako ng, hindi ko nagawa ng paraan to, mukhang mapapabili ako ng handle switch. Kasi yung na-lost thread yung tornilyuan sa loob. Pero itong ilalim may tornilyo to. Isang adjust pa. Yun, so na-finalize na po natin. Ito po yung play niya. Mabalik na po siya. Ayan. Na-adjust ko na po dito. Ginawa ko na lang muna ng paraan. Ayan. Testing po natin. Ayan. Ayan, bumabalik na po siya agad. Ayan. Kaya adjust na lang ako sa may minor. Ayan, minor. Sa karburador. Naiipit po kasi dati, kaya akala ko okay lang yung adjust. Ayan, mag-adjust tayo. Wala pa rin. Magtotono pa ako. Ayan. So, okay na po. Ang pagpapalit natin ng throttle cable. Oh, wala yung preno ko sa likod. Ayan. Ayan. Oops, nawala. Teka. Hindi ko yata nakabit ng gusto. Yung ating ito. Ayan. Ayun, meron na.
Konting adjustment pa. Ayan, okay na po. I hope meron na naman po kayong natutunan ngayong araw. Please like, watch, comment, and subscribe po sa aming channel. Maraming salamat po and thanks for watching.